Yon, what's up mga Lods? At ito na nga, huling update na dito sa ating ginagawang paniksay na ating ipamimigay. Yung mga gustong sumali dyan ay paki-like itong ating video at mag-subscribe sa aking channel at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. Bali dito nga guys ay magdadagdag lang ako ng magdadagdag ng design. Yan, medyo nabubulol pa. Tapos ito yan natin mamaya, uukitin natin para meron siyang dagdag na forma. Yan, maglalagay ako ng bali 4 na piraso at ganun din sa kabila. Guguhitan ko lang muna to para meron tayong pattern ng pagtatabasan. Para dun sa mga gustong sumali ay yung iba, yung mga dati nang nakapanood ay alam na nila yan. At para naman doon sa mga bagong gustong sumali ay panoorin lang ang video na to at antayin nyo kung anong keyword ang sasabihin ko para i-type nyo sa comment section at magkaroon kayo ng entry at magkaroon kayo ng chance ang manalo. Okay guys, at kakalasin ko muna tong ating design na to at uukitan natin para mas madagdagan naman yung forma nitong ating pamimigay na paniksay. Kaya nga guys, at gumamit ako dito ng pang center drill kasi maganda to at maliit yung dulo nito. Hindi siya sisigsag kapag ibinarena nyo. Butasan ko lang siya ng mga butas doon sa mga dulo ng ating design na gagawin para merong guide yung ating pantabas mamaya kapag nagsimula na tayong magtabas. At sa kahuli-huli ang pagkakataon, sasabihin ko nga po ulit sa inyo ay ang pinamimigay po natin ay yung unit lang. Dahil yung unit lang naman po ang kaya kong gawin. Para po doon sa tangke at iba pang mga accessories nito, kung gusto nyo gawing pa-pump, pa-PCP pump, pwede rin po, pero kayo na po ang bibili noon. At para po doon sa maswerte nating mabubunot ay kayo na po ang magbayad nung sa shipping fee para hindi na po ako masyadong magastusan at malaki na rin po ang nagagastos ko rito sa ating ipinamigay nito.
Ayan nga guys, ganyan lang oh, yung bawat dulo ng design ay binutasan ko ng barena. Tapos guguhitan ko yan ng ballpen para meron tayong guide dun sa pagtatabas natin mamaya. Ayan, ganyan lang po. Tapos ang gamit kong pantabas dyan ay ito, yung rotary. O, sabi nung iba ay Dremel, pero hindi naman Dremel ang brand nito. Ayan, at tabasin na natin. Sa pagtabas niyan guys, pwede kayong gumamit ng ano, yung drill bit na 1/8. Pero yung sa akin naman, mayroon naman ako dito ano, nabiling pangtabas talaga ng mga plastic, kaya yun ang ginamit ko. Yung dito sa bandang huli guys, medyo lalakihan ko ng konti para medyo malaki yung design niya dito sa may puwitan. Doon nga pala sa iba na hindi mananalo, eh pasensya na kayo at ito'y isa lang naman ang kaya kong ipamigay. Hindi ko naman pwedeng bigyan lahat ng gusto. Kasi hindi naman tayo mayaman para mamigay ng mamigay ng ganito. Ito ay kumbaga ay napagkatuwaan ko lang na gumawa ng isa at ipamigay. Yung iba eh nakakatuwa naman at naintindihan nila na kahit hindi nga naman sila manalo, eh at least napanood nila yung gantong guide sa paggawa at susundan na lang daw nila yung gantong paggawa para magkaroon sila. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan guys, at tabasin lang natin yung mga design na ginawa natin. Tiyagaan lang to, isa-isa lang kasi wala naman tayong mga machine na magagandang klaseng machine para mabilis tabasin. Kung meron sana yung mga katulad yung ano, mga end mill o kaya parang CNC, yun, mabilis lang yan. Pero dahil ano lang tayo, mga DIY DIY lang sa bahay, ayan, pagtiyagaan lang natin yung mga gamit kung anong meron tayo dyan. Kung tutuusin, pwede nyo itong tabasin kahit ano lang eh, yung cutter o kaya barena, ayan, kaya na yan. Kaya lang medyo may katagalan nga lang. Pero siyempre kung gusto natin yung ating ginagawa, eh magagawa natin yan.
Yung keyword nga pala natin for today's video guys ay final na to, final. Paki-type nyo na lang dyan sa comment section ay final. At meron na po kayong isang entry. Tapos sa pag-raffle nga pala nito ay gagawin natin sa kung di 23 ay 24 ng hapon o gabi, siguro mga alas 7 para hindi na busy. Yung mga gustong sumama ay samahan nyo ako sa pag-raffle. So subukan kong mag-live, hindi pa ako nakasubok mag-live pero subukan natin para makita ng iba kung paano natin i-raffle tong ating ipamimigay. At para hindi naman mag-isip yung iba na baka tayo ay may pinaburan o magkaroon ng dayaan. Yan. Kaya guys, sana ay naka-subscribe kayo at naka-notify yung ating notification bell dyan para pag nag-update tayo ng pag-raffle nito ay ma-notify kayo at maging saksi kayo sa pagpapa-raffle natin ito. Yan guys, at ito ay pag yan, natabas na natin tong mga design na to. Linisin lang natin ang konti yan. Tapos siguro yung pinakambakal ng bat, na dadagdagan ko na lang ng pahapyaw na pinturang itim. Hindi ko na siya pinakapinturahan ng design na gusto ko kasi hindi naman yan magiging sa akin. Baka hindi rin magustuhan nung makakakuha. Eh kaya ano lang, plain na itim lang ang pipintura ko doon sa bakal. Tapos yan na yung kanyang design. At yung siguro kung may gusto pang idagdag na design yung magiging may-ari nito, eh siya na lang po yung magdagdag ng design. Ayan guys, at naka-ready na yung ating bakal. Pipinturahan na lang natin yan. At magandang araw o gabi sa inyo at Merry Christmas in advance sa mananalo nito. At ayan na po, tapos na po. Kita-kita na lang po tayo sa pag-raffle nito. Maraming salamat po.